Yan, dito nga mga boss ay minabuti kong mag-video na kasi nga ah, talagang ah, sunod-sunod na yung untog ni ma'am sa helmet ko, no? Ayan, si ma'am nga pala ay na-pick up ko na ah, Malabon, tapos ah, ang drop off niya is ah, Luzon Avenue. So si ma'am naman ay nung bago ko siya ma-pick up ay okay naman siya. Ah, sa tingin ko sa kanya ay hindi naman siya lasing, no? Nung, nung isasakay ko na siya, okay naman siya. So wala akong nakita sa kanya na ah, inaantok siya or ah, lasing siya. Pero sa, sa tingin ko hindi talaga siya lasing, inaantok lang talaga. So sinakay ko si ma'am, siyempre ah, pasahero siya eh. Tsaka isa pa, yung bayad ni ma'am is cashless na, no? So habang binabaybay namin yung papuntang ah, Luzon, sa EDSA kami dumaan. So doon nag-umpisa na inaantok na si ma'am. So umuuntog-untog na na yung ulo ni ma'am sa helmet ko. At ah, marami kaming beses na huminto sa gilid at tinatanong ko siya kung ah, kaya niya bang umangkas ng hindi uh, antukin kasi delikado nga yung inaantok. So sabi niya kaya naman daw niya at ah, pasensya na daw dahil puyat daw talaga siya. So takbo na naman kami at madalas kami huminto hanggang sa uh, minabuti ko na mag ah, video na para sa ah, ano na rin, para awareness na rin, no, sa iba, no. So yun, yun nga, ah, kinaus minsan huminto kami ni ma'am sa bago kami pumasok ng ah, Congressional ay huminto na kami ni ma'am at ah, kinausap ko siya na ma'am, delikado kasi na inaantok ka, so ah, kung hindi mo mamasamain, eh, hanggang dito na lang tayo. So nakiusap naman si ma'am na ah, ihatid ko siya kasi nga ah, kailangan kailangan na niya makauwi at ah, isa pa sa mga panahon na yun is ah, wala akong cash na pwedeng ibigay kay ma'am kasi ah, puro cashless kasi yung booking ko na. So yan, dito nga mga mas, dito nga mga boss is ah, ah, nandito na kami, mag-U-turn na kami dito sa flyover ng Commonwealth at ah, Luzon, no. So ayan, mag-U-turn kami. Dahan-dahan kami nag dahan-dahan ako nag-U-turn dito, siguro mga ten lang ang takbo ko pero tumatapon talaga yung ulo niya. Ayan, no. So kung mapapansin niyo mga, mga boss is ah, inaantok na talaga siya masyado dito. Kaya ang ginawa ko na lang is ah, talagang sinikap ko na lang na ihatid si ma'am kahit ah, inaantok siya at ah, sa gilid lang ako, no. Tapos siguro pinakamabilis kong takbo is thirty lang, mga ganon. Ayan. Dito na kami sa pang, sa footbridge, no, kasi nag-U-turn na kami, papunta na kami ng Luzon. So talagang tiniis ko na lang kasi malapit naman na si ma'am. Ah, Siguro hindi ko na mabilang kung ilang beses niya inuntog yung helmet niya sa helmet ko. Pag nauuntog naman siya, nagigising siya. Tapos, pero dito, ayan na, nandito na kami sa Iglesia, ayan, footbridge, yan. Pasok na kami sa Luzon Avenue, yung masikip, no? Ayan, no? Mapapansin nyo mga master, maririnig nyo talaga yung lagotok ng helmet pag tumatama siya sa helmet ko. Ayan. Ayan. Kaya sinabihan ko siya, ma'am, ah, gising pa ba kayo? <laughs> Ginaganon ko siya minsan. So, iniis ko na lang talaga dahil malapit na lang siya. So, yun na nga mga master, yun, no?
Ma'am, oh, basag na yung helmet ko.
Talagang lakas ng untog niya rito. Maririnig mo talaga na nauuntog na siya. So, malapit na kami dito mga boss. So, pa kakanan lang kami, sabay kaliwa is doon na yung drop off niya. No, so, ah, sa tingin niyo mga boss, kung kayo, ah, ibababa niyo ba si ma'am dahil sa ganitong sitwasyon, ah, ah, hin- hindi niyo na ba itutuloy yung biyahe?
Uh,
Kasi nga, ah, dahil ganito, no, sobrang antok na antok talaga siya. Yan dito, malapit na kami kumanan, ayan, no. So talagang antok kasi katanghali ang tapat kat- kasi ito mga boss, mga twelve ng tanghali, no? Kaya init nung araw, tapos puyat na puyat siya siguro, kaya pag sampa niya sa motor is inaantok na siya. So ayan, napakanan na kami dito. Ah, tinitingnan ko na sa Waze kung gaano na kami kalapit kasi yung pinang ginamit kong pang video dito mga ma- mga master is ah, yung cellphone ko lang, no? Ayan, no. Ah, nandito na kami sa malapit sa drop off niya. Yan dito, eh, dito na yung drop off niya. So yan, tinanong ko siya dyan kung saan yung drop off niya.
ma'am, saan kayo banda?
Medyo nalimpungatan pa siya, nagulat siya.
Ayan. Eh, dyan na tayo o dito na lang, malilim dito eh.
Ay, singkwenta kuya.
Kwenta? Hindi ako nang may singkwenta, ma'am. Wala pala akong singkwenta, ma'am. Wala akong singkwenta.
May GCash ka.
Meron.
Magpalit na ako.
Sige po. Grabe si ma'am, nahirapan ako. Natutulog talaga siya. Tagal na kami makarating. Hindi ko naman siya pwedeng ano. Bababa ako sana, kaya lang, ah, ano na talaga. Dinahan-dahan ko na lang hanggang makarating kami. Yun lang mga paps.